Eko guys, siya amin. Yan, pa, yan, papa ko. Pahay ka.
Hi guys!
Pahay ka.
Hi guys!
Kanakip. Ayan, yung kanakip. Yan pa rin kami.
Ano ba yan?
Kami namin.
Oh, baka mahulog!
Hi guys! Ayan, ito daddy ko.
Ha?
Magay ako.
Naghugas na tayo? Sino yan? Naka-play ba yan?
Ay, si Daddy! Daddy Daddy!
Ah, okay. Baka mahulog.
Hindi yan tulog. Ayan. Ayan. Thank you, Papa. Hi guys! Ayun, ito
Oh, sabi ko sa'yo eh.
Baka ako eh.
Ang lagay ko. Sige na.
Hi guys! Ito daddy ko.
Saan? Nag-uurong ako. Bilis, pakita mo ako.
Hi guys!
Pwede mo, i-video mo ako. Kasi nag-uurong ako.
Daddy ko.
Pakita mo ako. Naghugas ako.
Hi guys!
Naghugas ako.
Yan daddy ko guys, yung ako.
Sino ba ako?
Daddy!
Daddy? Papa?
Gapa! Papa!
Oh. Hi guys!
Hi guys!
Binibidyo ako ni Thalia.
Yan.
Pakita mo yung
Eko guys, siya amin. Yan, pa, kanakip. Ayan, yung kanakip. Yan pa rin kami.
Ano ba yan?
Kami namin. Kakas. Kaka. Kanya. Amin ko guys. Ayan, nalak ka guys. Ayan guys, yummy.
Baka mahulog ka.
Amin.
Pakita mo yung nasa taas.
Ayan. Hindi ko kuya. Ayan. Ayan. Ayan, guys.
Ay, hindi naman nakikita, baligtad.
Ayan. Ayan.
Yan.
Sarado mo, sarado mo.
Bakit? Yan namin yung guys. Yan pa kami Papa yan. Ito pa yung kain ko. Kami. Kumi yan pa si juice. Yan pa tubig Papa. Kapag kanin. Rice. Apay. Yan. Hi guys, ikaw man. Ay! Ay! Kikuan. Ikaw pa. Buwan.
Pakita mo sa labas, buksan mo yung pinto.
Ay guys. Yan. Kaya ka ba? Kaya pa. Kaan. Kaya. Kaya. Ay pa ko kain ko. Kaya guys, ito. Aking mumugaan. Okay, yan papa ko. Mukha ako. Pahay ka.
Hi guys! Dito kami sa Dubai. Italia.
Pa!
Oo.
Ang kanayo.
Ha?
Yan ni. Ugat amin. Yan pa. I guess. I guess ako pa. Amit ko. Yan. Yan pa. Yan pa. Yan po. Yan pa. Ay, amin. Yan.
Ano ba yan? Lutuan.
Kuan guys ko. Okay. Go mami. Go mami.
Ay, huwag mong pindutin!
Ayan, <laughs> ay papa ko. Yan po. Ay, pag kami. Ayan ko eh. Awa, awa. Yan pa. Kukat ako. Kugol pa. Yan pa, kukat pa ko. Yan.
Lalabas ba tayo? Ha? Gusto mo lumabas?
Ah.
Ano sago?
Opo.
Bitawan mo na yung cellphone ko.
Okay, bye-bye. Mak.
Patingin nga ng vlog mo.
Yan. Papa ko. Pahay ka.
Hi guys!
Ayan. Ngingin ka guys. Sige. Ako. Pahay ka nga.
Nag-hi na ako ah. Hi guys! Kukunin ko pa, nagliligpit pa ako para.
Hi ka pa.
Hi guys, naglilinis ako. Nililinis ko yung kalat ni Thalia. Kasi nagkalat ng pagkain.
Bye ka na!
Hindi ako tinulungan ni Thalia maglinis, magligpit. Hawak agad ng cellphone.
Guys, keep it tummy. Okay, guys.
Niligpit kami, guys.
Ayun, guys. Dati, guys, mumahigog bye.
Akala dito, bilis. Kunin mo ito.
Guys, ayun. Yung inyong papa. Kapag
Tingin, patingin, patingin.
Oh.